Magandang hapon, Ma'am Ivy. So, um, kailan lang po kayo nanganak?
Hello po. Nung January nineteen po.
Sino pong tatay nung anak niyo?
Nasa Dubai po.
Tapos, ito nanganak ka ng cesarean section nung kakapanganak mo pa lang. So, okay ka na ba?
Hindi, hindi po masyado pero kailangan eh. Opo.
Pero hindi kayo kasal nung tatay, ano?
Hindi po, hindi po.
Okay. Anong nangyari dito?
Uh, ano po, nung nagbuntis pa po ako, nag-usap na po kami na ano, opo.
Ni May.
Tsaka nung tatay po na ano, na Mark po.
Okay. Anong pangalan ng tatay? Ni Mark.
Opo.
Okay.
Tapos nung nanganak na po ako, imbis na dito ako manganak sa Pasig, pinapupunta po nila ako dun sa Cavite.
Okay.
Tapos, yun po, nag-usap kami na papaalaga ko sa kanya yung bata kasi babalik po ako ng Dubai. Tapos po, nung time na, opo, tapos nung time na ano po, kasi hindi ko maano sa konsensya, nagbago yung isip ko eh.
Ah, O F W ka rin.
Bilang ina po, ang malayo sa anak.
Okay.
Hindi ako makatulog eh.
Unang anak mo ba to?
Pangatlo po.
Anong pangalan ng anak mo?
Yung sa hospital po, John, John Matthew po yung nakalagay doon. Tapos na imbis na sabi ko, nakiusap ako ng maayos sa kanila na kukunin ko na lang balik yung anak ko kasi hindi kaya ng konsensya ko na nandun sa kanila yung bata.
Okay.
Tapos ala eh, sabi ni ate ayaw daw, wala na daw siyang pakialam sa amin. Kasi simula daw nung pinanganak ko yung anak ko, anak na daw nila. Yun ang sabi niya sa chat po.
Mm, pero ang usapan nyo, iiwan mo lang sa kanila dahil magpupunta kang Dubai.
Opo.
Pero ngayon, ayaw mo na munang pumunta ng Dubai.
Babalik pa naman po.
Pero, anong gusto mo? Sinong, pag bumalik ka, saan mo balak uh, iwan yung bata?
Si mama po.
Kay mama, ah, kayo po.
Ako po.
Opo.
Si, sabi nila, sa kanila na yung bata.
Opo. Nandyan mo yung mga chat niya eh. Na hindi, hindi, hindi niya ibabalik yung bata.
Anong mga nakalagay sa chat?
Eh, nandun yun sa cellphone. Tapos sabi niya, pagka madaliin mo yung pagpatulfo mo, kasi baka hindi mo na maabutan ang anak mo. Tapos sabi niya, ihanda mo yung kung, oh, kasi daw marami daw siya abogado.
Abogado mo.
Tapos sabi pa niya, ano, ano pa ba yung sa chat, ma?
Nako.
Mag, pagbayarin daw kami.
Ano bang, ano, ano bang trabaho nitong si, ano bang trabaho nitong si May Lacuna?
Pabayarin daw kami ng nasa sa bahay lang po nila nag, ano, eh, ewan ko po.
Okay. Anong sabi ni Mark, nung uh, partner mo?
Pumapayag naman po siyang ibalik sa akin yung bata. Yung kapatid lang po talaga ang ayaw ng ibalik yung anak ko.
Nasa linya natin ngayon si Miss May Lacuna. Kunin natin yung panig niya, ma'am.
Yes, ma'am.
Magandang hapon.
Tumawag si Magandang hapon po sa inyong lahat.
Oo.
Ah, sabi ko po kay Miss Andrea, nung sinabi sa akin nung una, syempre ma'am, masama sa loob ko na pinamigay na sa akin yung bata kasi napagdesisyonan nila nung lalaki niya na ipa, ipaampon.
Kapatid mo yung tatay, ano? May?
Yes, ma'am.
Okay. Anong, ang sabi mo, pinamigay sa'yo? Eh, ang sabi, pinaalaga lang naman sa'yo.
Yes, ma'am, kasi nandito po ako sa pro...
No, ma'am. It, hindi pinaalaga, ma'am. Kasi willing din sila ibigay sa akin at ipangalan sa akin kung meron pwedeng gawin na ganon, which is hindi po namin kayang gawin. Tapos, ang nangyari, doon nakikiusap sa akin, ma'am, na kunin niya ang bata.
Ano?
Siyempre, kung ikaw, ma'am, aso nga or pusa na pinaalaga, hindi mo nga basta-basta pwedeng kunin na lang. Ibinigay sa'yo, tapos ilang araw na nasa akin, tapos bigla nagbago isip niya nung nag-away sila nung ano, nung kabit niya. Tapos gusto na niyang kunin yung bata, gano'n na lang po ba yun? Siyempre, makapagbitaw po ako ng ganun salita. Pero nung nag-usap kami, sige, kung talagang gusto mong kunin, basta ibalik mo lahat ng gastos namin. Yun na po ang ano ko sa kanya.
Magkano po ba yung hinihingi yung ginastos?
Ma'am, sa hospital pa lang po, alam na niya yan. Kung magkano. Yung pagpunta pa lang namin ng Manila, magkano na po ang krudo namin papuntang Manila. Manila to Pro.
Ate, may ginastos ka po ba sa hospital? Di ba alam na alam mo yan?
Quiet, uh, sandali lang.
Responsibilidad niyang bayaran yun, Ate May. Anak niya yung dinadala ko.
O talaga responsibilidad ko kasi nga pinagay niyo sa akin, di ba?
Ba't ikaw ang maniningil?
Kung ibibigay niyo talaga sa akin, responsibilidad ko lahat. Kaya nga sinagot ko lahat eh.
O sabi ni nanay, credit card niya raw ang
Talaga nga.
Opo, opo.
pinangbayad. O A T M niyo?
Yes, ma'am, kasi ipinasok po sa kanya ang
Opo.
May pruweba po kayo na kayo ang nagbayad, Miss May?
pera bago kami po kasi hindi dapat. Ma'am, kasi po naipasok sa kanya ang pera kasi hindi po sana kami luluwas ng Manila pero kailangan daw da, bago siya manganak, andun na kami. Kaya kinailangan pa din namin lumuwas ng Manila bago siya lumuwas pero nasa kanya na ang pera, ma'am. Pero aside from that, meron pang galing sa, sa, sa account ko at saka sa sarili kong bulsa pa, ma'am.
Meron po kayong listahan saka mga resibo sa sinasabi niyong nagastos.
Ma'am, hindi ko po ako nakapaglista kasi hindi naman po ano.
Yung pera po, galing po sa kapatid niyo po, ama ng anak ko po.
Sabihin ko na lang po, gastos. Ah, bin, ah, ah, binayaran ko po yan kasi,
Responsibilidad niya yung bayaran ng hospital, Ate May. Alam na alam mo yan sa sarili mo, Ate May.
yes, ang responsibilidad niya, pero mula nung nag-usap kami, tulungan mo ako sa babayarin.
Na yung kapatid mo ang nagpadala sa akin ng pambayad ng hospital. Wala kang ginastos sa hospital.
Sabi niya sa akin, which is sinabi ko yan sa kanya.
Alam na alam mo yan. Huwag kang magsinungaling.
Ngayon, bumabalik si Ading sa pamilya niya, gusto mong guluhin. Yun ang gusto mo. Kaya ko sinalo tong batang to para walang gulo kasi ayoko masira ang pamilya ng kapatid ko.
Tinigil ko na, Ate May. Lahat tinigil ko na kasi gusto ko itama lahat ng mali ko. Alam kong maling-mali ang ginawa ko.
Yung...
Kaya ako nandito ngayon.
Ayun, wala problema sa akin. Sabi nga ng tulad na sabi ko sa'yo, kung gusto mong kunin, kunin mo.
Okay, kukunin.
Wala akong problema. Ma'am, pero basta ibalik niya lahat ng gastos namin,
Okay, May.
Bakit sa chat mo ayaw mo ibalik yung anak ko?
pati pagod ko pagpunta niyan.
Ma'am May, hindi, hindi na pa-pawn shop ang bata na pwedeng hawakan muna.
Yes, ma'am. Ma'am, hindi po napupunch up, ma'am, bata. Alam po nila yan, ma'am. Pero from the beginning, of course, yung willing.
Eh, hindi niyo pong gaw- pwedeng gawing i-hostage yung bata para mabayaran kayo. Ang bata dapat nasa kustodiya ng tamang tao.
Ma'am, hindi po kailangan. Siyempre, ma'am, gumastos ako, ma'am. Gumastos po ako, ma'am.
Eh di, demanda niyo po sila dun sa ginastos niyo. Pero wala po at bawal po na gagawin yung parang pang pawn shop yung, ano, yung bata.
Hindi, ma'am. Hindi naman ganun ang point ko dun, ma'am. Ang akin lang naman, ma'am, kung talagang gusto.
Hindi. Pero sino po ang dapat na may custody ng bata sa batas? Alam niyo po ba, Miss May?
Ma'am, alam ko po, kaya willing po akong ibigay.
Sino po?
O kaya nga po, ibigay nyo na po.
Ah.
Pero hindi po pwedeng maging kondisyon.
O sige, ma'am, sabi ko nga, ibigay ko po, ma'am. Pero sa kung kayo po gumastos, ma'am, para lang ano sa lahat.
Okay. Kung kayo po, kung may ginastos po kayo, isampa nyo po yung kaso, sitahin nyo po sila dun sa ginastos. Pero labas po ang kustodiya ng bata.
O sige, ma'am, kung yun ang gusto niyang anuhin, sige po. Magsasampa po ako talaga kung kailangan kong bawiin lahat ng ginastos ko, ma'am.
Ah, ta, pwede po naman yun. At saka po naman kasi, ang meron din po naman kasing karap, ano, ah, responsibilidad yung kapatid nyo na bilang anak, tatay nung bata, nagastusan yon.
Yes. Eh, then may karapatan din siyang kung ano sa bata, ma'am. Yun na nga po.
Ay, hindi po kayo, oh, dun po, kayo po ba yung tatay?
Kasi nag-usap sila, ma'am. Ito nga po ang inaano ko. Bago ka, nananahimik po ako dito sa probinsya.
Oh, sige po.
Wala akong anak, nakukontento ako kung anong ginagawa ko dito, kung anong negosyo ko dito. Nakukontento po ako. And then bigla tumawag sila sa pareho sa akin, tinanong sa akin kung pwede ko daw ampunin pag napanganak yung anak, yung bata. Sabi ko, ay, ako naman po itong ambisyosa, ma'am. Wala akong anak eh. Ambisyosa po ako eh. Kahit sa anong paraan po gusto ko magkaanak, ma'am. Kaya sinabi ko, so sige, basta willing kayong ibigay sa akin at walang magiging problema.
Hin-
Sinabi ko sa kanila yan, ma'am.
yun bang,
Sabi naman nila, wala namang problema kasi hindi naman mag-ano, basta will, eh, sabi ng kapatid ko, eh, willing naman si Ivy na ibigay. Yun naman ang inano niya sa akin. At siguraduhin mo lang na walang magiging problema yan kasi wala akong gulo dito. Sabi ko, sa nananahimik ako dito at huwag niyo ako idamay sa gulo niyo, sabi ko. At saka ayusin niyo na yan. Sabi ko, kung ano yung maling nagawa niyo, sige, huwag niyo na lang idamay ang bata. Sabi ko, sige, kung gusto niyo ipaampun yung bata sa akin, sige, sabi ko, alagaan ko yan. Sabi ko, ma'am, basta gusto ko lang maayos yan. Sabi ko, ma'am. Now ngayon,
Miss May, magkano yung sinasabi mong ginastos mo? So kung ano, kung ano, magkano ba yung sinisingil mo?
ma'am, sa hospital bill po, hospital bill pa lang po, one hundred six thousand po yung hospital bill niya. Yung hospital bill pa ng baby,
Galing po yun sa kapatid niya.
Galing daw po yun sa kapatid niya,
twelve thousand.
Sa tatay mismo
sa
Ma'am,
ng bata
tatay.
kahit kahit kaput, kausapin niya po yung kapatid ko, ma'am.
po.
O ano bang, kailan mo huling nakausap yung si Mark?
Kahit kausapin niya po yung kapatid ko.
Kailan?
Nung bago po kami pumunta ng Cavite para manganak po ako, hinulog niya na po yung pera. Nandun yung resibo po.
Hinulog kay, kay Miss May iniwan.
Opo, nasa account ko mismo yung ano po. Hino, hindi po, si Mark mismo nung nag- naghulog ng pera sa akin.
Sa'yo. Tapos yun ang pinangbayad niyo sa ospital.
Opo, pera niya po yun. Opo, pera niya po yun.
O pera naman pala ng kapatid mo na meron na talagang obligasyon na bayaran yun.
Kasi napag-usapan na talaga namin na papadala niya ako pambayad po.
Ang, ang, ang problema, ang sinasabi nitong si May eh, pinapaampon sa kanya. May ganun ba kayong usapan?
Wala po kaming pinirmahan, ma'am. Wala po kaming,
Wala kayong ganun.
Paalaga lang talaga.
opo, talagang usapan lang po. Opo, opo.
Aalagaan habang nasa Dubai kayo.
Tapos sabi, open na, tawagan ko yung baby, ganito, ganyan, okay lang sa kanila. Okay naman po, okay naman.
Matanong ko lang yung tat- iba mo, tatlo pa yung anak mo na iba, no? O pangatlo na tong si John Matthew.
Opo. Opo.
Pangatlo na. Yung dalawa, anak din ni Mark.
Opo. Hindi, hindi po.
Sa ibang anak.
Hindi, opo.
Okay. Chairman?
Yes po, good afternoon po.
Chairman, opo, meron po kasing sitwasyon dito ng custody ng bata.
Ah, gusto po ma-recover sana nung nanay yung kustodiya nung bata mula dito kay May Lacuna. Inamin niya naman na hindi niya anak. Inamin niya na willing siyang ba- i- i- ibalik yung bata. So kung sana po, maasistahan po natin sila na maibalik. Kasi ang sin- sinasabi niya lang naman, ibabalik niya kapag nagbayad na.
Opo.
Pero bawal po naman yun eh, na gagawin niyang hostage yung bata para mabayaran yung utang. So anyway, inamin niya na hindi niya talaga anak yon. Anak po nitong si Ivy. Kung ma-assist po natin sila ma-recover yung bata.
Actually po, si May, dati dito sa Centro East, pero hindi ko alam kung dito pa siya nakatira ngayon kasi from Mabuttal po siya sa other barangay.
Opo. Hmm. Ah, anong al- aware ka ba kung nasa na nakatira ngayon si May?
Yung nilagay nila po sa birth certificate ng bata po, yun po yung binasihan kong address eh.
Itong Ballesteros.
Opo.
Ah, siguro pa verify na lang po, sir. Papuntahan na lang kung wala. Malaman kung na, talagang nandyan o wala.
Yes po, yes po. Check po natin yung, kasi ang alam ko po, wala na po ata sa Luna Street eh.
Opo.
Yung sinasabi niyo kanina na address.
Pero may mga nakakakilala po ba dito kay May Lacuna?
Hindi nila wala.
Meron po, meron. Kilala ko po siya personally.
Hindi.
Ah, kilala niyo po. Okay, so kung kilala niyo po personally, sir, um, ah, baka po makontak niyo kung nasan siya, kung ah, para matulungan kung sa barangay niyo man o hindi, na ma-recover yung bata.
Yes po.
Kasi ah, nag-agree naman po kayo sa amin na ang custody ng bata dapat sa nanay, no?
Ah. Opo, opo.
Oo, kasi wala namang...
Nagsabi pa siya kahapon, ma'am, na madaliin niyo yung tulpo-tulpo niyo dahil baka hindi niyo abutan yung bata.
Magpa-Tulfo daw. Yun ang sabi niya.
Ayun, eh delikado po yun. Chairman, nagbabanta na itatangay yung bata. Eh, kidnapping na yun. Sa ngayon, maayo...
Ah, kasi, eh, pupuntahan na rin namin po mamaya yung address niya dati dito sa sentro kung andun pa siya ngayon o kung lumipat na siya ng isang barangay.
Sige po. Pero sir, kung personal nyo naman kilala, baka ma-contact nyo na, um, malaman nyo na kung nasaan. Kung pwedeng mag- magawa to ng maayos, na walang gulo, bilang kakilala nyo naman pala, di magandang kayo ang ma- pumagitna dito. Anyway, may batang kasama, may batang involved, ah, para siguradong safe at walang mangyari, makuha na po yung bata.
Apo, try ko po na ano, nung kakilala ko dun sa uh, barangay nila kung andun pa siya.
Okay po. Sige po. Maraming salamat po, Sir Russell. Ah, papasamahan po namin sila, um, Miss Ivy, dyan sa inyo.
Mhm. And nirelay na po namin ito sa M S W din po ng ah, Cagayan Valley ah, para po magkaroon din po ng ah, assessment din po both sides, especially sa inyo, ma'am.
Okay, sige po.
Opo po.
At ah, para malaman din po natin kung ano pa po yung ah, kailangan din ng, ah, ng baby din po.
Mm.
Kasi sa environment na tutuluyan niya, if ever po ba nakukunin niyo, ma'am, kanino po titira yung bata?
Kay mama ko po.
Ako po ang maglaga.
Siya po mag-
Kailan ka ba balak mong bum- bumalik ng Dubai?
Ma- March po.
March pa naman.
Opo.
Okay, mabuti na itong first few months ng bata ay makasama mo siya. Importante rin yun, yung bonding yun ng first few months niya.
Tsaka nagba-breastfeed pa ata.
Oh, ma- para maka...
Breast, breastfeed.
May gatas pa po ako eh.
Okay.
Ituloy-tuloy mo lang para pagka nakuha mo na yung bata, meron ka pa ring breast milk.
Kakayanin pa naman po. Opo, opo, opo.
Miss May, ah, hindi ko alam, eh, ang usapan eh aalagaan niyo siguro sana habang pupunta silang Dubai para maka, well, meron kayong makasama.
Ma'am, wala po ganung usapan, ma'am.
Nandito yung
Kasi,
Pero ma'am, g- ganito, wala lang po rin kasi naman kayong kasulatan yan.
anak ko, tumayo father niya.
Tsaka,
Asawa ko ang tumayong father, gumanon ka kasi ha.
ma'am, ito po ah, isa pa to ah, nag-agree siya kasi ang husband ko ang tumayong tatay doon sa birth certificate niya.
oh, sino yan?
Ako nakatayong patay, tingnan si Father Tingin ah.
Sinong husband?
Yung nilagay nilang pangalan po ng doon sa birth po, yung asawa niya, hindi yung kapatid niya.
O, pumayag ka, di ba? Pumayag ka, di ba? Kasi nga
So, ang
Naghanap na sila.
gusto mo talaga ibigay ang anak mo.
tatay at nanay niyan, si May, tsaka yung kinakasama niya. Ano, may asawa si May. Sinong nakalagay sa birth certificate?
Y- yung asawa niya po.
Tsaka siya.
Tsaka si kanya.
Hindi, ako po, ako po ang mama doon.
Kayo ang nilagay.
Opo, opo.
Ako pumayag mo eh.
Hmm. Willing ka bigay, di ba? Kaya nga pumayag ka na nilagay ang tatay ang husband ko, di ba? Kung willingness nyo na lang, tapos nanahimik ako dito, kayo nag naggugulo sa akin.
Ma'am. Okay, ganito lang po yan. Ang custody ng bata sa ganyang edad, dapat nasa nanay. Okay, Miss May.
Yes, ma'am, alam niya dapat yan mula umpisa, pero siya nga mismo nag-give up sa anak niya, ma'am.
Okay. Dapat nung umpisa rin po, ma'am.
Siya po mismo nag-give up sa anak niya sa umpisa pa lang.
Okay, mali, mali. Ang sabi niya po is aalagaan lang. Okay, ganito po yan.
Wala po sinabing aalagaan, ma'am.
Sa ngayon, kahit ano...
Kasi sinabi, ay, ito po ang usapan namin, ma'am. If ever na makuha namin yung anak mo, hindi naman mapapabayaan yan.
Hmm.
Kung mailagay man sa pangalan ko at sa pangalan ng husband ko, sabi ko, anytime na mag-migrate kami ng Canada, madadala namin yung anak mo, magiging magandang buhay ng anak mo. Sabi namin sa kanya, which is pumayag talaga siya, ma'am. Na-open ko lahat sa kanya kung ano magiging possibility pag naibigay sa amin yung anak niya at naipangalan sa amin yung anak niya, pumayag po siya. Hmm.
Okay po. Kahit ano po yung napag-usapan niyo, ma'am, ah, magkaiba kayo ng kwento, hindi po pwedeng gawing usap-usapan lang ng parang magpagkasunduan na parang baka yung bata.
Yun na nga po, ma'am. Hindi,
Hin- wala pong ganon.
Nandito yung birth certificate ako na tayo yung ah.
Meron pong ah, legitimate process ng adoption. Hindi po basta-basta pwedeng i-manipulate ang birth certificate. Meron pong ka- kasong kaukulan yan pagka minanipulate nyo ang birth certificate. Pangalawa, yun po ang unang liability.
wala po namin napilit, ma'am, kasi pumayag naman siya na ilagay ang...
Ah, kung hindi kung hindi po minanipulate yun, sinasabi nyo po na nagtalik po yung asawa nyo tsaka si Ivy.
Uh,
Eh, hindi naman po.
uh, eh, yun na nga po, eh, nag-willing, siya naman po yung willing po, ma'am, eh.
So, obviously po, na-manipulate po yun. So, yun po yung unang kaso. Pangalawa po, syempre, ha- kung hanggat ngayon magmaninindigan kayo, ayaw nyo isauli yung bata, pwede na tayong pumunta sa kidnapping.
Ma'am, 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 eh, from the start po, mayroon usapan kami sa kanya na talaga ibibigay ko sa kanya kasi anak niya nga po eh.
O kaya nga, yun nga.
Wala, hindi ko, hindi po ako naninigas dito, ma'am.
So,
Kung gusto niyang kunin, sinabi ko nga, di kunin niya. Pero eto, sabi ko sa kanya, panindigan niya.
o paninindigan niya nga po kung kaya po nga kukunin niya na eh.
At wa, wa, at wag niyang wag niyang ihahabol sa kapatid ko kasi ayoko masira ang pamilya ng kapatid ko. Kaya nga namin naitago tong batang ko dun sa asawa niya kasi ayaw namin masira sila mag-asawa. Ngayon nagkakasiraan sila ng asawa niya. Ngayon kaya nga ngayon nagkakagulo sila tapos nakikiano na naman siya, gusto niyang ihabol at gusto niyang gamitin tong anak niya para ihabol dun sa ano sa kapatid ko.
Hmm? Hmm.
Ganun ba 'yon? Ma'am, kasiraan ng pamilya po 'yan ginagawa niya.
Lahat po minamanipula nyo? Maninira ng pamilya yan? Sige, kunin niyo po yung anak niya. Okay po, kunin niyo. Pero huwag niyang gamitin. Huwag niyang gamitin na panira para lang mabalikan siya ng kapatid ko.
Never na ate. Tinapos ko na lahat. Alam ng kapatid mo yan. Sabi ko sa kanya, itatama ko lahat ng mali ko.
Oo, tinapos mo man ngayon. Sige nga.
Gagawin ko lahat. Makuha ko lang ang anak ko. Tinapos ko na lahat pero siya ayaw niya.
So ayaw mo nang makipagbalikan kay Mark?
Alam yan ng kapatid mo. Ayaw ko na, ayaw ko na. Kasi
Ano
Ang kondisyon sa
gusto ko,
ba si...
kanya, ako
gusto ko itama lahat ng
Ayaw na niya
mag-alaga ng bata,
mali ko.
kasi ayaw na din niya sa'yo
basta putulin yung
Oh,
kasi nga kailangan
relasyon ng
wala na raw siyang...
niyang ayusin ang pamilya niya.
lalaki.
Wala na raw siyang habol kay Mark.
Kailangan niyang ayusin ang pamilya niya.
Wala na po.
Wala kaming habol sa lalaki. Yung
Bata lang
O, hindi niya na nga
bata lang talaga.
talaga.
hinahabol yung, oh, malinaw na may, hindi na nila hahabulin si Mark.
Bata lang talaga.
Mag, kakalimutan na. Okay, hindi niya habulin, ayaw niya
Ayaw ko rin pong magulo ang
Ma'am,
na.
pamilya niya, ma'am, sa
Bata lang talaga ang amin.
O, bata lang, okay na.
nasimulan ko. Gusto ko lahat itama.
ayaw mong gumulo ng pamilya from the start. Inamin sa'yo ng kapatid ko, may asawa at pamilya niya, pinatulan mo.
Oh.
Sige nga.
Ano daw?
From the beginning, alam mo na may asawa at anak yung kapatid ko. Pero pinatulan mo. Ano yon? Hindi paninira. Ang sabi nga, kung ang babae ayaw, walang magagawa ang lalaki.
Kaya nga sabi ko, Ate May, lahat alam ko mali ako simula pa lang. Kaya gusto ko itama lahat ng mali ko. Anak ko lang ang kailangan ko.
Gusto mo itama lahat ng maling nagawa mo?
Wala na, hindi na ako manggugulo.
Pagkatapos mo pinag...
Yun lang.
Pagkatapos mong ano, pinaasa lahat ng mga tao?
Makuha ko lang ang anak ko.
Ma'am, ganito, no? Um, willing naman ibigay si Ma'am May and ah, si Ma'am May yung bata. Pero kasi ma'am, ah, syempre patas lang din kami dito sa show. Pag binalik po namin sa inyo yan, ma'am, kailangan pa rin po ng proper assessment from the M S W D. Okay? Lalo na yung kung saan titira yung bata and gayon din po sa inyo, ma'am.
Sige po, sige po.
Kasi kung nagawa niyo na pong ipaalaga din yan sa ibang tao, baka mamaya, ma'am, maulit-ulit.
Opo, opo. Opo.
So siguro, ma'am, yun po yung iniiwasan din. Gaya din po ng...
Opo, opo. Basta anak ko lang talaga ang kailangan ko,
Oh.
Opo, ma'am.
ma'am.
Pero kailangan po ipadaan din po sa M S W D. Though, ah, may point din naman si Ma'am May na bakit pinaalaga mo sa kanila tapos babawiin mo.
Opo, wala pong problema.
Ah, kumbaga, syempre napamahal na din. Pero ma'am, karapatan niyo pong kunin yung bata.
Opo, opo.
Wala po silang karapatan doon. Okay, pero ang sa amin lang, ma'am, siguro, ah, assessment mo po muna from the M S W D para po doon sa titirahan ng bata
Sige po.
Mm.
and sa inyo din po, ma'am.
Basta sa akin lang po, makuha ko lang talaga.
Yung kapakanan lang po ng bata.
Opo, opo.
Kasi sila, Ma'am May, willing naman pong ibigay.
Opo.
Opo, hindi naman po nila inaano.
Kasi sa chat niya kasi nung ano, ayaw niya ibigay eh.
Hindi, ma'am, okay na nga po, ma'am.
Talagang ano siya.
Ah, wala na po tayong problema doon, ma'am.
Opo, opo.
Ah, willing naman na po si Ma'am May and um, ko- ongoing na rin yung oo, coordination natin, attorney, sa M S W D ng
I-assist kayo. Mm.
Sige po, sige po.
ah, ah, Cagayan Valley. Pero ang sa amin lang, ma'am, assessment muna din po. Opo.
Okay po.
Okay, sa, sa inyo at doon din po sa baby.
Sige po.
Kasi ma'am, ayaw din po namin na maulit na ipapaalaga mo din siya sa ibang tao.
Op sa mama ko po.
Tapos kukunin lang natin pag gusto natin kunin.
Opo, opo. Hindi na po, hindi na po.
At ang pagpapaalaga din po ay kailangan po dinadaan po sa D S W D.
Ako po.
Hindi po basta-basta pinapaalaga po yan.
Opo, opo, opo.
Yung iba mong anak na, sino nag-aalaga?
Si, si mama po.
O, eh, dapat magkakasama yung magkakapatid.
Hmm.
Yun na lang po, uh, at least Kung si nanay ang mag-aalaga, talagang yung lola, ah, minsan mas okay. Spoiled nga lang pag sa lola. Pero <laughs> okay din na kung yung lola yung mag-aalaga.
Opo. Opo. So, Ma'am May?
Yes, ma'am.
Oo. Sige, ma'am, ah, wag niyo pong ibababa yung ah, linya.
Ma'am, ito pa po ah, meron po akong i-disclose ah, kasi kausap po niya yung isang hipag ko.
Sige.
Ang sabi niya, kaya daw sila magpapatulpo para magpatulong po sa inyo, magbayad po kung ano man yung sinisingil ko sa kanila.
Mm.
Ano yun? Ano po kayo? Bangko dyan para hingin nila?
Hindi naman po kami bangko.
Wala po akong sinabi sa kanila, Ate May.
Oo, sinabi yan. Wala yan.
Meron, meron text, meron kang kausap mo si Ann. Tapos sabi mo pa nga, dalhin mo na lang doon. Pagpunta ko sa Tulfo, sabi mo sa akin kung ano yung mga resibo mo. Sabi ko pa nga sa akin.
Kay Ate Wing ko sinabi yun, hindi dito sa Tulfo.
Yung, hindi ma'am, ma'am, yung pera-pera, ma'am, yung pera-pera, ma'am, kaya nga po mamamagitan ng D S W D.
Wala naman silang binanggit sa amin na ganon.
Sana po naintindihan niyo po yung sinabi ko. Kasi pera-pera po yan eh.
Mm.
Sa inyo na po yan. Ang amin lang po yung kapakanan po ng bata.
Wala po siyang sinabi sa amin tungkol sa pera na sa amin
Opo, tama po.
Yes.
sumisingil.
Kaya nga po.
Actually, opo.
Kasi hindi po kami magbabayad. Hi- Kung, kung, tinitig, kung iniisip niyo, ma'am, na kami po yung magbabayad, hindi, hindi po kami maglalabas ng pera dyan. Ang D S W D na po ang bahala.
Hmm.
Ang sa amin lang, ma'am, kung saan po makakabuti yung bata.
Paano po ang ano po sa amin, ma'am? Yes, ma'am. Pe- pero paano naman po kami? Paano anong labang ko kay Ivy?
Kung meron po kayong ebidensya, ah, na meron siyang, ni- hindi, kung nilabag niya yung batas, pwede niyo po siyang sampahan.
Ma'am, eh, syempre po meron po, ma'am. Mm. Ang transfer ng kapatid ko, pera ko na pera ko 'yon kasi may mga may mga pera ko sa kapatid ko. Sa ang usapan namin, gamitin mo na lang yung pera ko na nasa iyo.
Pwede niyo po demanda yung kapatid niyo kasi ginamit niya yung pera para sa anak niya.
I-transfer mo na lang sa kanya.
Sinungaling ka, Ate May, sinungaling ka.
Kasi kung,
Alam na
Hindi ako sinungaling.
kung ide-
alam ko.
Alam mo yan. Kahit
Miss May,
Alam na alam ko.
kausapin mo pa si Megan, may pera ako sa kanila.
kung idedemanda niyo po si Ivy, idedemanda niyo rin po yung kapatid niya.
O, at saka magkano lang ang iniluwal mo? Magkano? Sige nga, magkano pina, ano, ninety thousand lang yon, ninety thousand lang yon.
Ay, yung kapatid niyo.
Eh, magkano yung bill mo? Magkano yung bill ng bata? Ginastos namin papunta dyan para kunin ang anak mo.
Ay, hindi, yung pagpunta, gastos niyo yun.
Ang ano ko, ang daily, uh, ang ano namin, daily expenses, nagpapadala ako.
Hindi, Miss May, ganito lang po yan ah. Kung talagang ma-prove niyo, ah, excuse me lang po, kung na-prove niyo na talagang pera niyo yung ginastos, hati silang sasagot nun nung kapatid mo.
Bili lang mga gamit ng bata.
So, maaari, pwede niyo silang, kung ma-prove niyo na may ginastos, nilabas kayo para dun sa gastos ng bata, kalahati nun, sagot ni Mark, yung kapatid niyo, kalahati, pwedeng sagutin ni Ivy. Ah, ilabas niyo lang po yung ano na kayo ang gumastos para dun.
Yes, ma'am. Kasi ano, sa kapatid ko, ma'am, sabi ko nga sa'yo, ma'am, oh, wala po problema, ma'am.
O yun, pwede naman po yun. Pwede naman po yun. Karapatan niyo po yun, ma'am.
Yes, ma'am. Kasi siyempre, ma'am, kaya nga nag-willing-willing po akong
Mm.
Basta ang alam ko, wala siyang pera.
gumastos kasi nga, siyempre, pupunta sa akin yung bata. But siyempre, wala man lang konsensya ko naman kung hindi ko naman gagastusan, di po ba, ma'am?
Mm, sige po, tama naman po yun.
Kaya nga, ano, ang ano, ang inano ko lang po, ma'am, para maitama na po nila yung mali, maitago ang tungkol sa pagkatao ng bata. Ngayon, ngayon, ma, ma, ano, mauungkat pa, which is hindi pa naman alam ng hipag ko kasi naitago namin to. Tapos ngayon, mas lalong lalala.
Eh, yun nga po eh.
Kasi naungkat na yan.
Nasa linya natin ngayon si Miss Marinel Trilles, Social Welfare Officer ng Ballesteros M S W D.
Yes.
Ah, good afternoon po, ma'am.
Yes, ma'am. Good afternoon po.
Hi, ma'am. Magandang hapon po. Opo. Meron po kasi kaming ano dito, condition na yung ah, nanay po kasi ipinaalaga niya po sa um, ah, ano ba to? Ta- kapatid nung tatay yung bata pero gusto niya ma-recover. So, um, ano pong process natin dito para ma-transition?
Okay, ma'am.
Kasi ngayon nasa custody. Ilang months pa lang tong bata? Um, one, ah, one week?
Wala pa pong
Wala
Wala pang one month po.
one.
pang one month, attorney.
Mga, wala pang one month po na, ba- na sanggol. Nandun po ah, sa tiyahin. Pero ayaw pong ibalik. Pero willing naman daw na ibalik. Pero yun po, um, ah, may process po ba tayong kailangan pagdaanan para ma-return over yung bata sa na- nanay?
Uh, meron po. Nasaan ngayon si mother, ma'am?
Nandito po ngayon sa studio.
Eh, sige, ma'am. Sa, uh, saan po sa Manila to? Sa Manila?
Op- Opo, pero yung bata po, um, Miss May, nasan po yung
Nasa.
Nasa Cagayan.
bata ngayon? Ah, nasa Cagayan po.
Nasa amin, ma'am.
Ay, hindi, isang lugar po. Ba- sa may Ballesteros po?
Yes, ma'am.
Ayun. Um, Ma'am Marinel, opo, nasa Ballesteros, Cagayan Valley po yung bata.
Yes, ma'am.
Nandun po yung tiyahin, si Miss May Lacuna.
Okay, ma'am. Okay.
Opo.
So, dito na lang po ang gawin natin, ma'am. Papuntahin po dito yung mother dito.
Mhm.
Tapos, i-assess natin kung ano po yung gagawin natin kasi hindi naman namin alam kung ano yung eksaktong kwan nito, kwento.
Opo, um, bale, kasi ah, na ipaalaga niya nung pagkapanganak, pinaalaga niya dun sa kapatid nung tatay yung bata.
Oo.
Pero ngayon, nagkaroon na ng problema kung ah, gustong ma- makunin na lang at ipaalaga. Siya mag-alaga ngayon para pag nagpunta siyang Dubai, ah, papaalaga sa nanay. So, ganun po yung alitan nila bale ngayon.
Uh-huh.
Ah, so, ma'am, pasamahan na lang namin po sila sa inyo. Tapos mag-a-assist din po si Chairman Collado para ah, mag-intervene din kasi kaya kilala niya man daw tong tiyahe na si May Lacuna para po ah, maayos po yung turnover ng bata.
Okay, ma'am. Okay. Okay. Oo. Okay, ma'am. Anytime po. Pwede po kaming mag-assist.
Sige po. Maraming mala- maraming salamat po, Miss Marinel Trilles.
Okay, ma'am. Thank you din po.
Thank you. Pagbalik nyo, i-process natin, i-schedule na natin to dun kay Miss Marinel Trilles para ma- ma-process niya, ma-interview niya kayo at ma-transition yung bata ng maayos mula kay May papunta sa inyo.
Thank you po.
Okay.
Paano
Thank
Maraming salamat.
ito, ma'am, kung pagbayarin nila kami, ubos na yung pera sa A T M namin.
you po. Ma'am, kaya nga po yung mga pagbabayad, ma'am, kayong dalawa po yung magsisettle po nun kasi hindi po kami uh, makingialam.
Baka, do, baka doon pagbayarin kami ba niyan?
Um, hindi po kundi- hindi po pwedeng gawing condition ang
Mm.
Hmm.
pera at utang sa custody ng bata.
Baka sabihin niya, hindi niya
Okey po.
Kung hahabulin niya po 'yon, kung hahabulin, wala pong ano nakaliwaan po 'yon, hindi po ganon.
ibigay yung bata pag walang bayad.
Kung may reklamo siya na meron siyang pagka, kayong pagkakautang sa kanya, may tamang proseso rin po 'yun sa korte o kung sa barangay man, ah, kung talagang meron siyang dapat kunin sa inyo or kunin sa tatay ng anak niya, doon dapat pag-usapan yun. Magkahiwalay na issue ang custody ng bata doon sa Perang ah, pinagkakautangan, kung meron
Mm.
Basta ang alam ko po wala siyang ginastos, galing sa papa yung pera.
man. Ayun, dapat talaga involved sa usapan yung tatay at siya ang mag-clarify niyan.
Opo. Opo, opo, opo.
Okay, si Mark.
Mhm.
Mark, sumali ka sa usapan na to.
Mhm. Sige po. Ma'am, kausapin po kayo sa kabilang studio at i-coordinate na po natin kay ah, Ma'am Marinel Trilles po. Okay po?
Sige po.
Okay, okay po.
Para makuha niyo po yung baby. Thank you po. Pero
Thank you po.
Salamat po.
pa-assessment po muna yan, ha?
Maraming salamat po.
Thank you po.
Sige po. Thank you po.
Sige po, ma'am. Thank you. Ingat.
Pero tama po ba, attorney, kapag may involvement na pera, possible na human trafficking yun? Papasok. Possible.
In, may definition naman yun. Ito, pero ito hindi yun yun.
Mhm.
Hindi sa tingin ko kasi parang gastos ang pinag-uusapan. Human trafficking kung talagang nagbigay ka ng pera para kapalit ng bata.
Opo.
Yun. Pero kung ang sinisingil niya yung nagastos niya habang nag-aalaga ng bata, gusto niya lang ma-reimburse dun sa ginastos niya.
Mhm. Opo. Pag hindi po pinroduce yung bata,
Ay, maaari ng kidnapping yun. Oh.
kidnapping po. Okay. Opo. Pero syempre, ah, magiging fair lang din po tayo. <laughs> Ipa-assess pa din, assessment pa din po from the D S W D kasi may ganong nangyari po eh.
Mm. Oo naman.
Hindi rin naman natin basta-basta maibabalik din sa nanay.
Mm, mm. Ang ano kasi talaga dyan, meron ding he said, she said. Iba ang kwento niya, iba ang kwento. So, ah, uh, kailangan nga i-assess ng M S W D din yun.
Opo, opo.